Lang. Nagunsa man ka dire?
Pahuway ra kuya.
Ah, man ka gikan.
Baligya kuya.
Naman- Unsa man imong baligya?
Ang
Unsa man na ganas?
ganas ug an gabi ug karlang.
Unsa man ang isa? Gabi ug karlang.
Mm.
Tagpila man na?
Ang isa ka buok kay Jis.
Tag-diyes ang isa ka buok.
Mm.
Nahalina na ka.
Mm.
Pila may imong halin?
Jis.
Diyes pa imong halin.
Mm.
Kanina ra ka na maligya.
Mm.
Ha?
Mm.
Nganong nag nganong kahilakon man ka? Unsa may imong problema? Ha?
Mingon mo sa kong mama ya.
Gimingaw ka sa imong mama?
Mm.
Asa man day imong mama?
Biyaan mo niya.
Gibiyaan mo niya?
Mm.
Nganong nag Sus, Ginoo ko. Dugay na mo gibiyaan sa imong mama?
Mm.
Pila mo mo kabuok magsuon?
Tulo.
Tulo.
Mm.
Gibiyaan mo sa imong mama, tulo mo kabuok.
Mm.
Kinsa may nagbuhi sa inyo karon?
Akong lola patay na.
Imong papa haman. Patay na pud imong papa.
Mm.
Mo nang naghilak ka kay gibiyaan ka sa imong mama.
Mm.
Gimingaw na ka sa imong mama.
Mm.
Ha?
Mm.
Wala ka kadumdum og pila na mo katuig gibiyaan sa imong mama.
Mm.
Dugay na jud kayo.
Mm.
Pila na may edad nimo atong pagbiya sa imong mama?
Di ba na magkakatuig ito?
Aw, duha na ka katuig gibiyaan sa imong mama.
Mm.
Wala nakakadumdum sa nawong sa imong mama.
Ang pa.
Nakadumdum pa.
Mm.
Pila na may edad nimo karon?
Ten na.
Ten. Unsa may panawagan nimo sa imong mama?
Balik ko sa kadiri, ma. Mingon ko si mo, ma.
Gimingaw na ka sa imong mama.
Mm.
Ikaw mo'y kinamangwar kinamugwangan.
Sino mo ko isa ka kamangguangan. Kaduha man ko ka kamangguangan.
Ikaduha ka.
Mm.
Naa pa kay manghod.
Mm.
Nag-eskwela ka karon.
Mm.
Unsa na may grado nimo?
Good four. Ma, hindi mo kong biyan, ma. Hindi mo kang kaya pa balik ka diri ah. Ma, mingaw na jud kayo mi mo, ma. Wala pa si Papa, nabiyaan pa mi nimo. Magunsa na lang lang mi. Kung wala na si Lola, magandam din mi ng balikon mo nimo.
Karon namaligya kag kuan. Unsaon man nimong halin ani?
Palit kung may daghan ni kalin, palit ako bugas.
Ipalit nimo bugas ug daghan naghalin.
Mm.
Nga karon og dili na mahalin.
Dungago na naman ng mga karlang, basta mong sudan ng gabi.
Dungagon ninyong karlang, dungagon nimong karlang unya isud-an nimong gabi.
Mm.
Oo, taon ni. Unsa may ngalan sa imong mama?
Rubilin kabudbod.
Rubilin Kabudbud.
Mm.
Unsa apelyido? Kabudbud ang apelyido.
Mm.
Maghilak jud ka tag-adlaw tungod sa kamingaw sa imong mama.
Mm.
Tay, taon eh. Sige, ani na lang ha.
Usugot ka, ako na lay palit ana, unya muli na lang ka.
Sugot man niya.
Musugot ka.
Uh,
Tagpila man na tanan, sige ipha. Upili halin. Sige. Pila man ni be? Jis. Ali be. Jis. twenty. Tagpila man ni, tag Jis ng isa.
mm.
Tag Jis ng isa ra.
Mm.
thirty, forty, fifty, sixty, eighty. Sige, ako'y palit ana. eighty ha, para muli na ka ha. Dool ra yun yung balay.
Doon man niya.
Mabaktas na nimo.
Oh.
O sige, ani na lang ako na lang palit ana ha. O, na kay sinsilyo ani.
Wala.
Ha?
Wala.
Wala kay sinsilyo.
Hmm.
Ay, imuha na lang ni oh. Nya ipalit nimo bugas ni ha.
Wala, dako man kayo na iya.
Ha?
Dako man kayo na.
Sige ra, para makapalit kag bugas oh. Kung ko agaw bata. Oh. Nya kani oh, palit nimo sudan oh.
Salamat ya.
Oh, wala man kay tsinilas. Anong wala man kay tsinilas?
Para may palit la ya.
Wala kay kapalit. Oh, kana ipalit nimo tsinilas oh.
Salamat kaya.
Oh, sige. Nya mao ra to ha.
Hmm.
Mm, sige.